Makikita nyo po ito. Happy. Hindi pa ho yan bukas. Hindi pa ho bukas yan. Nagiinom po kami ngayon dito eh. You know? Red Horse po. Nagiinom po kami. Tingnan nyo po itong happy na to. Wala na ho kaming pulutan eh. Buksan ho natin ha. Wala pa yan oh. Oh. Bubuksan natin. <laughs> Wala ah. Oh. Wala. Yan ah. Bubuksan natin. Wala tayong lalagyan dyan mga repa. Ito. Ito ah. Bubuksan natin yan. Ba't naman kung ganyan kayo happy? Ha? Less grace peanut pa kayong nalalaman ha. Talagang less na less ah. Ha? Grabe kayo, mga happy kayo. Kami mga manginginom dito, ano, wala na kami mapulutan. Oh, kabubukas ko lang oh, ah. Wala akong ibang butas yan. Kita nyo naman ho eh. Oh. Tingnan nyo ho. Tingnan nyo. Yan lang yung laman. Bakit ganun kayo? Oh, wala na. Masyado kayo ya. Ang dadamot nyo eh, ha? Ha? Sayang yung piso eh, ha? Sayang. Oh.
Lapra na lang.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam.
Kalahati pa yung iba.
Durog pa yung iba? Ha? Tatlo kami dito. Ano yan? Tigda dalawa? Ha? Dadamot nyo eh, ha?
Puso na, boy.
Ha? Oh, happy, happy. Huwag kayong bibili ng happy. Huwag kayong bibili ng happy, nakalagay less. Onting-onti eh.